Okay, so magsisingsing tayo na mga saddle natin yan. Okay. So ito, pinasitar na lang natin to dun sa mga homer natin. Kasi nakuha na yung nanay nila eh. So ito yung mga singsing na nabili natin kay Sir Johnson. So quality siya, ang ganda. Ayan, oh. Okay. Yun. So mabilis lang kasi medyo maliit pa sila. Okay. Yan. Yun, oh. Ayan, oh. Okay. Okay. So ito naman yung homer natin. So medyo malaki na siya, oh. Ayan. So ito kasing orange, uh, eight millimeter to. Ito nine millimeter, mga pang G B H natin to. Try natin tong eight millimeter kung kasya pa, kung kakaya pa. Pag hindi na kaya, nine millimeter tayo. Hanap natin number three. Yan. Ito natin ulit na. Oo, ito natin. Kasya. So, hmm. Nako. Shh, parang alanganin na. Op, alanganin na ang eight millimeter. So, dapat talaga pag mga eight millimeter ang singsing mo, dapat mga seven days o five days, singsingan mo na. Ito, meron pa tayo nine millimeter. Ito muna yung dati natin. Ayan. Hmm. Ito nine millimeter, pasok pa ito sigurado. Ayun. Ayun. Ah. Hmm. Okay. So gamitan nyo lang ito, panundot, para makuha nyo yung maliit na paa.
O, ayan. Okay. So, buti umabot pa. Hmm. Okay. Paglaki niya, saktong-sakto na yan. nine millimeter. Pag malalaki yung homer mo, nine millimeter. Pero kung maliit pa, pasok pa yun. Okay. Tingnan natin yung iba naman inakay.